Guys, our dinner for tonight is um, sinigang na tilapia sa sampalok, may miso at mustasa. Yan. Medyo healthy naman yung food natin ngayon, ha? Ito na ilalagay na natin. Ito. Knorr, sinigang sa sampalok, may miso. Hmm. Dinner natin ngayon yan, ha? Nag-request kasi sila yon na sinigang. Ginawa kong fish. Kasi lagi yung baboy ng baboy. Mahahigh blood na yung kabababoy niya eh. Ayan. Sarap. Pinirito ko muna yung tilapia sa air fryer. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng kaunting ginisa mix. Yan. Yung mga spices ko. Ginisa mix, minced garlic, chili flakes, turmeric, saka yung pepper. Bibili pa ako ng iba. Marami kasing kulang eh. Bibili ako ng curry powder, paprika, yan. Cumin. Ayan, konti lang. Yan, ganyan lang. Lalagay natin. Okay na siya. At saka konting patis. Yan. Haluin lang natin. Yan. Pag kumulo na siya, malambot na yung mustasa. Luto na. Okay? Bye!